Magandang araw, mga KaTrivia P H. Isa na namang kamangha-manghang kwento ang pag-uusapan natin ngayon. Alam niyo ba kung sino ang kauna-unahang tao na nalakbay sa kalawakan? Tara, alamin natin ang kwento sa likod ng makasaysayang tagumpay na ito. Noong ikalabindalawa ng Abril taong isang libo siyam na raan at animnapu't isa, ang mundo ay nagbago nang ang isang Soviet cosmonaut na si Yuri Gagarin ang naging unang tao na nakalipad sa kalawakan. Sa loob ng spacecraft na tinatawag na Vostok isa, nagawa niyang mag-orbit sa ating planeta sa loob ng isandaan at walong minuto. Ang Vostok isa ay umabot sa bilis na halos twenty-seven thousand kilometers per hour, sapat upang malagpasan ang Earth's gravity. Walang steering control sa spacecraft, kaya't kinailangan niyang magtiwala sa teknolohiya at team na nasa lupa. Si Yuri Gagarin ay isang piloto mula sa Soviet Union, at dahil sa kanyang tapang at pagsasanay, napili siya bilang pangunahing astronaut para sa misyon. Ang kanyang sikat na salita bago ang paglipad, Poyekhali, o let's go. Ayon kay Gagarin, habang nasa kalawakan, sinabi niya I can see Earth. It's so beautiful. Isa itong paalala kung gaano kaganda ang ating mundo kahit mula sa kalawakan. Ang tagumpay ni Gagarin ay hindi lang para sa Soviet Union kundi para sa buong sangkatauhan. Pinatunayan nito na walang imposible sa siyensya at teknolohiya kung tayo'y magtutulungan. Napaka-inspirasyon, hindi ba? Kung gusto niyo pang malaman ang iba pang mga kwento ng tagumpay at hiwaga, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-share ito sa inyong mga kaibigan. Abangan ang susunod na episode ng KaTrivia P H. Hanggang sa muli, paalam.